Yeah. Hi everyone, good morning. This is Jennh Sek Lag. Check the time, 7 o'clock and 23 minutes dito sa aking lugar. So, ngayong araw ay gusto kong ipakita sa inyo kung ano yung isang bagay na pinaghirapan ko at naipundar dito sa aking lugar, sa aking lupang sinilangan. Okay. Okay, so gusto ko lang ipakita sa inyo kung anong meron akong nandito ngayon sa likuran ko. At malalaman natin kung gaano ang hirap ko para paghandaan ng mga bagay na to. Paunti-unti lang siya pero malaking bagay na para sa akin at masaya kasi sariling sikap, at the same time mahabang panahon bago ko siya unti-unting nabuo. Although hindi naman siya kasing ganda at kasing alwan, pero pwede na. So, handa na kayo. Tara na, sunod lang. Okay. So, ang lugar ko ay, ang aking gate ay unti-unti pang binubuo at ito ay inuumpisa na. So, ganyan na itsura niya. Ang gitna ay binubuo pa. Okay? <laughs> Tara. Tada! <laughs> So, yung gate mahaba siya, mahaba. Ganyan siya. Ito yung bahay ko. At merong mangga dito. So, pasok tayo sa loob. So, dito sa area na to banda, meron tayong konting pahingahan dyan. Yan. Medyo makalat siya. Medyo makalat siya kasi ginagawa eh. Yung rooftop ginagawa sa taas. So, medyo makalat siya. So, hindi inalis yung mangga kasi para pag mainit yung panahon, pwede lang tumambay dyan. So, nilagyan nila ng duyan. At itong mga bagay na to, ito yung ginagamit sa araw-araw na gumagawa ng mga tao dun sa rooftop. Okay, so dito, banda, nakakatuwa kasi dito sa area na to, puro halaman. Ayan. Merong roses, merong orchids doon na nakadikit sa taas doon. At ewan ko ano pa itong mga halaman na to. So, itong area na to ay may mga kunting halaman. At the same time, the other side dito, ito inumpisan pa lang, uumpisan pa lang ito dito na tatambakan. Banda doon sa gilid.
Yan. Tatambakan sa gilid dyan. At dito muna yung inuna sa harap. Right. So, dito na tayo sa pintuan, sa bibig ng bahay ko. <laughs> Ito yung main door ng bahay ko at pasok tayo sa loob. So, pwede rin dyan ka na lang. Isisara ko to. O pwede rin buksan ko at pasok ka. Okay, so dyan ka lang din. Okay lang. Okay. Saan yung switch on ng ilaw nito? Ah, ito. Yan, para maliwanag. Oops, labas. Right, so, welcome sa bahay ni Jennh Sek Lag. Welcome sa bahay ni Jennh Sek Lag. Ooh. Pasok kayo, pasok, pasok. So, ito lang ang simpleng bahay ni Jennh Sek Lag. Pero, I'm proud kasi pinaghirapan ko siya. So, ilang taon din ito bago ko napa-concrete at nakabili ng konting gamit. So, ito meron tayong sliding. Sliding na bintana, bagong pagawa din ito. Sabi nila maganda daw kasi yung sliding. At the same time, dito meron din. At itong aking mga upuan dito, medyo may katagalan na ito. Pero okay pa kasi yung ate ko magaling mag-alaga ng bahay ko. So, sliding, sliding, sliding window. Yan. Binubuksan lang siya natin kasi mainit eh. Mainit ang panahon ngayon. So, kung titingnan, iikot doon, andun yung labasan ng itsura ng labasan ng bahay ko. Yan. So, meron na siyang pader doon na palalagyan na yan ng mga kung ano-anong harang sa taas. And then, dito. So, dito mo masasabi na bahay ko talaga ito kasi nandito yung picture ko. Kahit luma na ako pa rin yan. And then, this is my family. Yeah. My mama and papa at the back. Yung panganay na lalaki, pangalawa yung nakaputi, pangatlo, and then sunod-sunod yung babae hanggang ako ito bunso. Okay. So, on this side, ito yung kwarto ko. Ito yung kwarto ko, pero mamaya ko nabuksan. Ikot muna tayo sa sala. And this is my mom and dad. Yan, nung bata pa ako niyan. I'm lucky kasi meron akong na-save na ganitong picture namin. So, this is my dining table. My dining table. Yan. And Ito yung pangalawang kwarto. So, ang bahay ko ay may dalawang kwarto lang. Dito kami. Ang bahay ko ay may dalawang kwarto lang. So, yun ang kwarto ko. And then, ito yung pangalawa. Ganyan lang ang bahay ko. Simple lang. Dalawang kwarto lang. And then, this side, meron tayong, ito yung kitchen. Switch on ang kitchen. So, ito yung kitchen natin. Nagpa-built-in tayo ng mga cabinet dyan para malagyan ng mga gamit sa kusina. Meron tayong gas stove. At ito yung simpleng kusina ni Jennh Sek Lag. Dito sila nagluluto at naghugas ng pinggan. Yan, so napakaganda kasi easy, may lagayan lahat. Hindi yung kung saan-saan lang nakapatong. So paunti-unti ko na natin ginawa at pinagawa ito tsaka dito sa baba ng cabinet. So dito banda, pag pumasok ka pa dito, meron pa akong hagdanan paakyat dito. So rooftop yan, aakyat tayo dyan mamaya. May rooftop dito sa taas. So ito yung public toilet nila dito. Yan. Public toilet nila, medyo may diferensya yung pintuan. At the same time, ito yung back door ng pintuan. At yung bahay ng ate ko sa labas. Okay. So okay na dito. Pasok na tayo sa kwarto ko. Welcome sa kwarto ko. <laughs> Yan. <clears throat> Okay. So ito yung simpleng kwarto ko. Napaka-refreshing at masarap matulog. Ito yung higaan ko. Right. So, dito, doon yung ulunan ko at dito ako nakaharap para facing siya ng aircon. So, ikot siya dito. Nandito yung toilet ko. Ito yung glass door ng toilet ko na pinagawa ko bago lang. At meron tayong salamin. Oh, may lagayan ng mga tissue, di ba? Tapos dito, cabinet, may malalagyan din dyan pero hindi ko pa nalagyan. For now, yan pa lang yung laman niya. And then, glass door din, sliding. So, yan, meron siyang shower at storage ng tubig in case. Kasi yung tubig dito sa amin sa ngayon ay medyo alternate kasi summer. So, ang NAWASA ay medyo nagtitipid. So, meron yung exhaust fan. Pag naligo ka. Ito, may lagay ko yung shampoo dito. Stand. Dito. Sa loob. Okay.
Sara natin. So, dito tayo. Dala ko pa yung kape ko. Dito lang. So, ito yung ating inidoro. Flush natin. Halata na nag-flush. So, yun ang aking maipakita sa inyo tungkol sa aking toilet. Right. So, isara na natin to. Itong pinto na to, kapag bukas ang ilaw, bukas ang exhaust fan, hinihigop siya, hindi siya bumabalik. Pero pag patay yung ilaw, patay yung exhaust fan, pag sinara mo yan, babalik siya. Kaya kailangan, i-lock mo siya. Isusi siya, oh. Ila-lock siya. Right, so meron tayo nito. Meron tayong konting gamit na nabili. Meron tayo na nabili. So sabi nila, masama daw ito ipaharap sa pintuan. At masama din daw ipaharap sa bed. Kaya dito natin ipaharap. Right, buksan natin itong ref. Teka lang, I just want to tell everyone na itong bagay na ito, may tatlong bagay akong na-invest. Tungkol, na galing, may tatlong bagay akong na-invest na galing sa aking YouTube channel. So, meron akong konting kinita sa YouTube at yun ay inipon ko. Nabili ko siya, binili ko siya ng ref. Ito. Okay. Yan. So, ito ay isa sa kita ko sa YouTube. Binili ko siya ng ref. It's Condura inverter. And then, meron pa akong isang kita sa YouTube na binili ko ay TV. Ito ay nabili ko rin ng cash. And then, aircon. Ang aircon, saan kami? Ang aircon ay nabili ko rin siya ng cash. So, tatlo ang nabili ko sa aking sahod sa YouTube. Isang aircon, Condura. Isang fridge, Condura din. At isang TV. Haier. Yan. So, ito, dati ko na ito na-invest. Itong speaker at saka yung amplifier. Dati ko na yan na-invest. Ito, binili ko na siya bago. At saka ito. At saka yung orasan ko doon na napaka-cute sa taas. Ayan. So, ito mapapakita ko dito sa kwarto ko. Ganito lang kaliit yung kwarto ko, pero napakasarap magpahinga at matulog. Okay, labas na tayo. Bye-bye to my room for a while. So, sana nagustuhan nyo. Ang aking sahig ay bago rin ito. So, pinapalitan ko rin yung bagong tiles ng kwarto ko nito. Ganon din yung sa toilet. Okay, so doon tayo sa kabilang kwarto. Sisilip lang tayo.
So, yung kwarto ni Jennh Sek Lag, napakasimple. So, ito yung pangalawang kwarto. I think may tao dito. Ayan. Ang nag-i-stay dyan ay mga kung sino mga pinsan ko, pamangkin ko dyan sila naka-stay. Okay. So ngayon, doon sa kwarto ko, meron akong dating aircon doon. So pinatanggal ko siya. Ito siya. Ipapalagay ko ito dito sa isang kwarto para pag sila nagpahinga dito, meron silang malamig. Okay, akyat tayo sa rooftop. Ito, medyo may kalumaan na rin ito, pero okay pa naman siya. Malamig pa siya. Okay, so akyat tayo sa rooftop. Walang ilaw dito, no?
Na.
Okay, akyat tayo. Dito kami nagsasampay kasi ang roof, ang yero, ang bubong napakainit. Kaya pag tuyo na, nilalagay ng kapatid ko dito. Ayan. Oops. Ingat ah. Siya. So, nandito tayo sa rooftop. Ang rooftop ko ay kasalukuyang nilalagyan nila ng flexiband at saka semento kasi may mga crack. Sa tagal ng panahon, sa init ng araw, nagka-crack yung semento. Wala kasi siyang atip. So, ang plano ko dito noon, palalagyan ko sana ng isa pang palapag. So, medyo nagbago yung plano, kaya antay-antay muna. So, ganito siya. So, pinalagyan ko ito dito para mabubungan yung hagdanan at kapag umulan, hindi mababasa, hindi bababa yung tubig doon sa kusina. Ito yung bubong ng kusina. And then, so ito lang. Hindi pa nila ito tapos, ibabalik ko sila para gawin ulit ito. So, ito yung rooftop ko. Baba na tayo. O, tingnan natin dito sa baba. So, doon tayo galing kanina. Sa labas ng gate na yan dyan. Pader. So, I think masakit-sakit din to pag lumundag ka dito. Tingin mo medyo mababa lang pero masakit-sakit din to pag lulundag ka dyan sa baba. <laughs> Maaalog yung mga buto mo. Okay. So, baba na tayo. Ito yung mga neighbor ko dyan. Mas maganda yung bahay nila kaysa akin. Ayan. Yan, yung neighbor ko, mga mayaman yan dyan, pati dito. Oh. Yan. Yan, mga bahay nila. Malalaki, no? Akin, simple lang, pero okay lang yan. Importante may bahay. Tara na. So ito, nilagay muna nila ito. Kasi gumagawa sila dito para hindi sila mainitan. Okay, so baba na tayo.
Doon tayo, ingat ha. Okay. Right, so nandito na tayo ulit sa sala. Pakiikot mga konti doon, be. Yan. Okay, galing tayo sa rooftop doon. Ito na ulit. Dito na ulit tayo sa sala. So, dito sa sala, meron tayong maliit na TV para manood sila kung dito sila nakatambay. At itong ate ko, kung napapansin nyo, meron tayong mga beauty, body stuff here. Mga sabon, meron din kitchen. Ayan, yung, I mean, yung toiletries, meron din. Ito mga sabon yan. Negosyo yan ng ate ko. Meron siyang negosyo na nagtitinda ng mga ganyan. Right. So, labas tayo ulit. Yung kabe, sa harap ko. So, yun na ang aking mai-share sa inyo sa ngayon. At I'm proud kasi sa edad ko ngayon, meron akong nagawa sa buhay ko maganda-ganda. <laughs> I mean, para sa future. So, isang ano lang, isang bagay lang para masasabi natin sa ating mga nanonood dyan sa ngayon na kahit ano pang hirap sa buhay, magsikap lang tayo para magawa natin at maabot yung mga plano natin, lalo na sa sarili natin. So, hanggat kaya natin magtrabaho, magtiis, sige lang. Kung meron tayong goal, maaabot natin yun. Kaya natin abutin sa pamamagitan ng mga kamay natin, paa. So, ang pinakapuhunan dito ay katawan natin. So, kailangan lagi tayong malakas, walang sakit, para maabot natin kung ano man yung mga plano natin gustong abutin, makapag-umpisa tayo ng mga plano natin, invest, kung ano pa man. So, habang may trabaho, sige lang. Keep going. In the future, or hindi katagalan, meron tayong makikita at pag nakita natin yung bagay na yan, nasa tingin natin pinaghirapan natin, masaya, di ba? You must be proud of yourself kasi kaya ko, kaya natin, kaya nyo rin. So, this is for now. This is Jennh Sek Lag. I would like to thank you everyone for watching and keep supporting my channel. And I hope to give you some more updates regarding sa mga bagay-bagay na kayang gawin at naaabot ni Jennh Sek Lag sa kanyang buhay kahit nagkakaedad na tayo, no? So, Yun na ang aking mai-share sa ngayon. Salamat sa lahat at see you again next time. Bye.